Ang tunay na dato dili masusukatan na na kung magkano ang laman sa bangko, no? Ay daghan nagingon na pag dato ka, daghan kang kwarta sa bangko, no? Ah, dili na siya tinuod na dato. Kay ang tinuod nga dato, daghang assets, no? Muna siya uh, tinuod. Dahil ah, karamihan kasi na hindi naintindihan ng mga tao na pag makakita ng daghang kwarta, makikita ng uh, mamahalin na cellphone, makikita ng suot, uh, branded na damit, makikita ng mga mamahalin gamit, gamit, muana dahil ang tao mamahalin na kotse, muana din sila dato jud na, no? Dato na siya, dili na tinuod nga dato sa akong pagka nahibaw-an ako, no, sa akong pagka-entrepreneur. Kaya ang tinuod na dato, ang sukatan ay mga assets na nabibili nimo nga naghatag nimo income na sa pagmatulog ka nga wala kay himuon, no? Nga negosyo, ah, lupa, ah, property, ah, hotel, apartment, magdaghan kay nga na ay, ay matatawag jud kag dato. Mga assets kumbaga. Ana na siya. At saka yung puso mo, mabuting tao ka. Ngayon matinod na dato.